Viral makararo picture nga ra kung sa DN ko kasagsagan nga to itbag yung upong haydi karasanda nag evacuate sa anda nga ra nga ginobra nga suga kung taugon sa aklan agsula ko kung taugon sa kapis motion ay adto na nato nag ipakilaga ko kamo kung sino gid man ro nag kara ag syempre ipakita ko man kinyo ro anda nga ra nga ginobra nga suga ko bago kami magpanaw hay anay ako kurayang ugoy ugoy nga paborito ni nanay ag syempre nagbakal man kami it ag iba pang mga panakot ag kung gatan-aw kamo ko akon nga vlog nga kung sa diin nga inagto ako sa sitio Bulon, Barangay Bilaw sa Pian Capiz. Hay ito nga ni ako karaga agto ay ito viral picture nga ra. Aghara nga ni hay paadtoon kami idto ag medyo magayo-gayo nga ni ra halin iya sa bagay namon paagto idto. Do picture gali nga to hay nag viral git ara imaw iya sa area it Capiz ag abu-abuon nga ni nga ko mga picture. Sure, ag may mga caption pa nga iba-iba ang ani ro mga caption yun nanda ag may nangkita nga, nga ako nga posts nga sambilog siguro ra imo sa manog balita iya sa area it kapis nga ana nga ni nga caption di katuhay lagakit ako nora <laughs> Ag dahil taga kapis nga nero nagbalita nga to hay. Gusto ko lang tani nga ihambal nga o si saon anay bago kamu magpost mag-post post. Kay ginahimo nyo nga lalaki ang babaye. Ag <laughs> nyani ni finally after 100 years nga bilinaktas. Agoy after 100 years pa <laughs> Iyaw niya ni kami nakaabot yun kami sa bagay ko akon nga rin atiyag. Siyempre, hydrate yun tagagira na nga nag-viral nga ito nga, nga suga ko. O sulakob nanda nga ginobra. Agdaya nga ginobra nanda nga suga ko. Bahay magapit malang ra kara sa bagay ko akon nga rin atiyag. Aga akon nga, Ag, ako nga rin nanay, hay iya nga ni ragatiner sa bagay ko akon nga tiya. Ay sambilog malang man nga, nga ni rayang tiya ko nga ra. Iya sa anda nga bagay. Agwaon nga ni man it mga asawa ay mga byuda gunman. Agharagun nga ni ipakilaga ko hun nakaputi hay, guapa ag mabuot ko ra nga tiya ag di nga sa pihak nga rahay guapa man gihapon ag mabuot ko nga nanay ron agoy <laughs> nan sa manog balita dira ha indi ini sila mga lalaki kundi mga babayi ini sila <laughs> ag ni ay ginbuksan yun namon kararo lagusan paagto it inkantadya ay hindi bukon at paagto it inkantadya ra kundi daya ro ko nga ginobra ko akon nga nanay ag akon nga tiya agaraw nga niya ipakita ko kinyo ko alin ro sa suod kara. may picture oh non staring on nan kanami on, oh Anday ang suod oh hmm Nanan ang ibabaw ho, nan. Butong. Nana, narasa nang daywa ho. Ro nag arat nga ko biya. O, si ante. Daya si ante, si nanay. Bukong dasan da it mga gagaki ha. Babayit, araho. <laughs> Pag dahil sa nakilagan nyo nga ni Rasanda, hay duyun malangit, malang, ipakilaga ko malang sandagin pakita ko kinyo ro, anda nga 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 suga ko. Hay paali, nas tagang rekara ako nyo video, salamat yun sa inyo nga pagtanaw, see you on my next vlog, bye!